Inaasar mo ba ako? Tingnan mo ang mukha mo. Si Yang Liqing ay kakapatalsik lang sa Partido Komunista. Hindi inaasahan na mahuhulog siya sa lungga ng mga tulisan. Nahulaan ang kanyang pagkatao. Kaya nahulaan ang kanyang pagkatao. Pagkatapos ay pinapunta si Gilio para hikayatin siyang manatili bilang kinatawan ng partido. Ayaw naman ni Yang Liqing. Rinig na rinig na hindi sila tulisan, kundi mga taong bayan na napipilitang sumama sa mga puting hukbo at mga balikbayan. Si Yang Liqing ay nagpas siyang manatili. Ngunit may tatlong kondisyon siya.
Ang kinatawan ng partido sa bawat operasyong militar.
Kinatawan ay may huling desisyon. Ito ay, sa panahon na walang labanan, ang lahat ng pagsasanay sa mga baril ay gagawin niya. Ito ay walang problema rin. Ang kinatawan ng partido sa pagsasagawa ng dalawang nabanggit, walang sino man ang maaaring makialam. Ito, sino man, kasama ba ako? Para lang mapanatili siya, ito na lang ang paraan. Sige, hayaan na muna natin siyang subukan. Sa ganoon, nakakuha si Yang Liqing ng isang grupo ng mga tauhan, kahit na ang mga armas.
Kahit na ang mga armas ay luma na, maging ang mga sandang ay kalawangin na.
Ngunit handa pa rin gamitin ni Yang Liqing ang paraan ng pagsasanay sa hukbo para sa kanila, at ang unang ituturo niya ay ang pagtugtog ng trumpeta. Pagkatapos, papuntahin niya si Manong Lee, ang tumutugtog ng soona, para hanapin ito. Tuturuan niya raw ang kausap niya ng lahat ng mga nota. Sinabi niyang sa susunod, kakain. Sinabi niyang sa susunod, kakain. Napakasaya ni Bai Fenglan sa ipinakita ni Yang Liqing. Pero si Yang Liqing naman ay napakasuklam sa mga gamit nila. Sinabi niyang ang mga baril niya ay pawang luma na, pati na ang mga granada, hindi niya alam kung sasabog pa. Ang tanging nagpapaginhawa sa kanya ay mga simpleng mamamayan ang mga sundalong ito. Sa palagay niya ay balang araw ay makakakuha rin sila ng mga modernong armas. Ngunit si Bai Fenglan ay hindi na makapaghintay. Napagpasyahan na niyang sakupin ang ikalimang kumpanya ng ikaapat na hukbo sa bundok. Maestro, may mga kondisyon ako bago pa man. Ang kinatawan ng partido sa bawat operasyong militar. Ako ang may final na desisyon. Pero ito, napagkasunduan na namin ito bago ka pa dumating. Magpapakasasa si Bai Fenglan kay Yang Liqing at magpapakasaya sila ng husto. Pagkatapos ay nagsimulang magpadala ng mga tao pababa ng bundok para mag-reconnaissance. Ganun ang reconnaissance nila ng mahigit 10 araw. Sa wakas, nalaman na ni Yang Liqing na ang commander ng ikalimang batalyon ay si Gao Boleng. Matandang kakilala niya ang kalaban. Isa rin siyang tauhan ng bayaw niya, si Dong Juncheng. Ang pinakaimportante, ika-10 ng buwan. Pupunta sila sa Danpengzen para kumuha ng sweldo. Anong araw bukas? Buong ika-10 bukas. Iyan ang paghahanda para sa laban na ito. Xiao Jiapo. Si Gao Boleng at ang kanyang mga tauhan ay handa ng kumuha ng sweldo.
Bilang isang sundalo, hindi niya kailanman naisip na aatake ang mga tulisan sa kanila. Bilang isang sundalo, Hindi niya kailanman naisip na aatake ang mga tulisan sa kanila. Bilang sundalo, hindi niya. Bilang isang sundalo, hindi niya kailanman naisip na ang mga tulisan ay
Bilang isang sundalo, hanggang sa mahuli siya, hindi pa rin niya maintindihan kung ano ang nangyari. Pinakalma ni Yang Liqing ang lahat. Sinabi niya na matalik silang magkaibigan ni Commander Gao. Nangako siyang basta hindi sila magbabaril, ayos lang sila. Pagkatapos ay handa na siyang makipag-usap kay Kapitan Gao. Kinilala ni Gao Boleng na siya ay bayaw ni Commander Dong. Sandata.
Narinig ni Gao Boleng na inutusan siya ni Yang Liqing na ibigay ang kanyang mga sandata.
Matigas na tumanggi si Gao Boleng. Nakita ni Yang Liqing na kailangan niyang gumamit ng ibang paraan. Sinabi niya na nahihirapan siya ngayon at wala siyang anumang meron. Pakisuyo siya, para na rin kay Commander Dong. Ikaw nga pala, Camp Commander Yang. Lahat, makinig sa utos. Ibaba ninyo lahat ang inyong mga baril. Ganon, walang isang putok ng baril. Nakuha ni Yang Liqing ang mga armas ng isang batalyon. Pero si Gao Boliang ang malas. Pinagalitan siya ng husto ng kanyang camp commander. At sinabi pa niyang babarilin niya ito. Dali-daling nagpaliwanag si Gao Boleng na ang nangunguna ay si Yang Liqing. Ang bayaw ni Komandante Dong, si Yang Liqing. Kung hindi siya, paano ko naman hahayaang makalusot sila ng walang putok ng baril? Sa tingin ng commander, kung si Yang Liqing pala, tapos na ang usapan. Pero hindi dapat masira ang karangalan ng ikaapat na hukbo. Buhay. Mag-aalis na kami ngayong gabi, bukas ng umaga, lilipulin na niya ang Tsinghua Jai.
Ngayong gabi na. Ngayong gabi na at bukas ng umaga ay papatayin na nila.
Nahulaan ni Yang Liqing na gagantay sila. Gusto pa sanang manatili ni Bai Fenglan sa muog at ipagtanggol ito. Ngunit iba ang pananaw ni Yang Liqing. Ang magaling sa pagtatanggol ay hindi alam ng kaaway kung saan susugod. Pwede bang magsalita ka ng naiintindihan ko? Pwede bang magsalita ka kung ang ikatlong batalyon ng Fenglan ay lubusang umatake?
Kung gayon ay isuko na natin ang Tsinghua Jai.
Kung gayon ay isuko na natin ang Tsinghua Jai. Nababaliw ka na ba? Diretso nating atakihin ang Danping Shen nila. Nang marinig na sasalakayin ang Danping Shen, biglang nagustuhan ni Bai Fenglan ang ideya. At sa gayon, lahat ay umalis sa kuta. Kinabukasan, dinala ng commander ang kanyang mga tauhan sa Tsinghua. Tiningnan niya ang pintuan ng kuta. Pagkatapos ay iniutos niyang magpaputok.
Pagkatapos ay iniutos niyang magpaputok.
Ngunit hindi niya alam na ninanakaw na pala ng mga tao sa loob ang kanyang tahanan.